O Amang makapangyarihan, sa aming paglapit sa iyo, kami ay nagdadala ng aming mga puso na puno ng pag-asa at pananampalataya. Sa bawat hakbang ng aming buhay, kami ay patuloy na naghahanap ng iyong mga himala ng pagpapagaling, pagpapalaya at pagpapala. Sa mga pagkakataong kami ay nahaharap sa mga pagsubok at hamon, kami ay nagtataglay ng tiwala na ikaw ang aming gabay at lakas. Sa mga sandaling ito, kami ay lumalapit sa iyo ng may pagkilala sa kahalagahan ng holistic na pagpapagaling, pagpapagaling ng katawan at kaluluwa. Ikaw, O Diyos, ang siyang tunay na pinagmulan ng lahat ng buhay. Sa iyong mga kamay, kami ay nagiging buo. Napagtanto namin na ang tunay na himala ay hindi lamang nakatuon sa pisikal na katawan, kundi pati na rin sa aming mga emosyon at espiritu. Sa aming mga pagdaramdam, kami ay nananalangin na pagalingin mo ang bawat sugat ng aming kaluluwa upang sa ganitong paraan makamit namin ang pagkakaisa ng isip, katawan at espiritu. Hayaan mong maramdaman namin ang iyong presensya sa bawat aspeto ng aming pagkatao at sa pagdapo ng iyong mga kamay, kami ay muling mabuhay at magtagumpay. O Diyos, sa ating paglalakbay, kami ay humaharap sa takot at pagdududa. Sa mga pagkakataong kami ay nalulumbay at nag-aalinlangan, kami ay humihiling na palakasin mo ang aming loob. Ibigay mo sa amin ang kalayaan mula sa mga hadlang na humahadlang sa aming pagtanggap ng mga biyayang iyong ipinagkakaloob. Naway matutunan naming bitawan ang mga negatibong pag-iisip at yakapin ang iyong mga pangako. Sa iyong liwanag, kami ay hinihimok na magtiwala at sa pagtitiwala na iyon, kami ay bibigyang daan ang mga himalang nais mong ipagkaloob sa amin. Sa aming pagtanggap ng mga biyaya, kami ay hindi nag-iisa. Nais naming ipagpasalamat ang mga tao sa aming paligid, ang aming pamilya, mga kaibigan at komunidad. Salamat sa kanilang suporta at pagmamahal na nagbibigay sa amin ng lakas. Sa bawat ngiti at yakap, kami ay napapalakas at ang aming pananampalataya ay lumalago. Naway patuloy kaming magsanib puwersa upang sama-samang tanggapin ang iyong mga himala sa aming buhay. O Amang mahal, ang mga pagsubok na aming dinaranas ay bahagi ng aming paglalakbay. Sa mga pagkakataong kami ay nadadapa, hayaan mo sanang makita namin ang mga ito bilang mga hakbang patungo sa mas mataas na kaalaman at pag-unawa.
Ang mga pagsubok ay hindi hadlang, kundi mga oportunidad na magdadala sa amin sa mas malalim na uh, pagninilay sa iyong mga biyaya. Sa bawat hamon, kami ay natututo at lumalago. At sa mga pagkakataong iyon, kami ay humihiling na buksan mo ang aming mga mata sa mga himalang nagkukubli sa likod ng bawat pagsubok. Sa mga maliliit na himala na dumarating sa aming pang-araw-araw na buhay, kami ay nagpapasalamat. Naway maging bukas ang aming mga puso sa mga simpleng pagpapala. Sa bawat pagdapo ng araw at gabi, sa bawat ngiti ng aming kapwa, at sa bawat pagkakataon ng pagkakaisa, naway makita namin ang iyong mga kamay na gumagalaw sa aming paligid. Hayaan mong maging mapagpasalamat kami sa mga bagay na madalas naming binabalewala at sa ganitong paraan, makilala namin ang kabutihan na iyong inihahandog. Sa huli, O Diyos, kami ay lumalapit sa iyo ng may malalim na pananampalataya at pagtitiwala. Ikaw ang aming tagapaglikha, ang aming ilaw sa dilim. Sa bawat himalang aming hinihintay, kami ay nagpapaubaya sa iyo. Naway ang aming koneksyon sa iyo ay maging dahilan ng aming lakas at pag-asa. Sa iyong mga kamay, lahat ng bagay ay posible at kami ay handang tanggapin ang mga biyayang inyong ipinagkakaloob sa amin. Amen. O Diyos na makapangyarihan sa lahat, sa iyong harapan kami ay lumalapit puno ng pasasalamat at pag-asa. Sa bawat hakbang ng aming buhay, kami ay humihingi ng iyong gabay at liwanag. Ngayon sa aming mga puso ay naglalagablab ang pagnanais na tanggapin ang mga himalang iyong ipinagkakaloob sa amin. Kami ay naglalakas loob na lumapit sa iyo at ipahayag ang aming mga pangarap, mga takot at mga pangangailangan na may tiwala na ikaw ang aming tunay na tagapagpagaling. Sa aming paglalakbay, kami ay nagdarasal para sa pagpapagaling ng aming katawan at kaluluwa. O Diyos, sa mundong puno ng hamon at pagsubok, kami ay humihingi ng iyong makapangyarihang kamay upang dalhin ang kabutihan sa aming katawan, isip at espiritu. Naway ang aming pagkakaisa sa mga aspeto ng aming pagkatao ay magdulot ng tunay na himala na nagmumula sa iyong pag-ibig at awa. Sa aming pagninilay, naway makita namin ang halaga ng holistic na pagpapagaling at matutunan naming yakapin ang kabuuan ng aming pagkatao sa iyong mga bisig. O Amang mapagmahal, kami rin ay humihingi ng pagpapalaya mula sa takot at pagdududa na humahadlang sa aming pagtanggap ng iyong mga biyaya.
Sa mga oras ng pangamba, tulungan mo kaming alisin ang mga hadlang na nagbabalot sa aming isipan. Naway ang mga negatibong pag-iisip na nagmumula sa aming puso ay mapawi sa liwanag ng iyong katotohanan. Ipinapanalangin namin na kami maging matatag sa aming pananampalataya, na sa kabila ng mga pagsubok, kami ay patuloy na magtiwala sa iyong plano para sa amin. Sa paglalakbay na ito, kami ay nagdarasal para sa mga pagpapala na dulot ng pagsasama-sama. Pangalagaan mo ang aming mga pamilya, komunidad at mga kaibigan. Naway ang pagkakaroon ng suporta at pagmamahal mula sa kanila ay magbigay ng lakas sa aming paglalakbay. Sa sama-samang pagsisikap, naway makamit namin ang mga himalang hinahangad at makapagbigay inspirasyon sa isa't isa sa aming paglalakbay patungo sa mas maliwanag na bukas. O Diyos, sa mga pagsubok na aming dinaranas, tulungan mo kaming maunawaan na ito ay bahagi ng aming paglalakbay. Ang mga hamon na ito ay nagtuturo sa amin ng mga aral at nagbibigay ng mas malalim na pag-unawa sa halaga ng mga himalang natamo. Naway matutunan naming yakapin ang bawat pagsubok bilang pagkakataon upang lumago at maging mas malapit sa iyo. Sa bawat araw, kami ay humihiling na buksan mo ang aming mga mata upang makita ang mga maliliit na himala sa aming paligid. Naway matutunan naming maging mapagpasalamat sa mga simpleng pagpapala na iyong ipinagkakaloob. Sa bawat ngiti, sa bawat patak ng ulan, at sa bawat araw na kami ay may pagkakataon na huminga, naway makita namin ang iyong presensya sa aming buhay. At higit sa lahat, kami ay lumalapit sa iyo na may pananalig at pagtitiwala sa mas mataas na lumikha. O Diyos, Ikaw ang pinagmulan ng lahat ng himala. Sa iyong walang hanggang awa at pagmamahal, kami ay nagtitiwala na ang aming mga panalangin ay iyong dinirinig. Sa aming paglalakbay, patungo sa pagtanggap ng mga biyayang iyong ipinagkakaloob, naway patuloy kaming mapuno ng pag-asa at lakas mula sa aming pananampalataya sa iyo. Sa mga salita ng aming puso, kami ay nananalangin na sa bawat hakbang ay kasama mo kami at sa bawat himala na aming tatanggapin, kami ay patuloy na magpupuri sa iyong ngalan. Amen. O Diyos, sa mga sandaling ito, kami ay nagtitipon sa iyong harapan, puno ng pag-asa at pananampalataya. Sa aming mga puso, dala namin ang aming mga pangarap at mga pagninilay-nilay tungkol sa mga himalang nais naming tanggapin.
Nais naming ipahayag ang aming pasasalamat sa bawat biyayang iyong ipinagkakaloob at sa bawat pagkakataon na kami ay binibigyan ng lakas upang harapin ang mga hamon ng buhay. Aming Ama, alam namin na sa mundong ito, hindi lamang ang pisikal na kalusugan ang mahalaga. Sa pagninilay-nilay namin, aming natutunan na ang tunay na pagpapagaling ay nagmumula sa pagkakaisa ng aming isip, katawan at espiritu. Kaya't kami ay humihingi ng iyong tulong upang mapanatili ang balanse sa aming mga buhay. Sa mga pagkakataong kami ay nalulumbay o may sakit, tulungan mo kaming mas mapalalim pa ang aming koneksyon sa iyo, na sa pamamagitan ng aming pananampalataya ay matutunan naming yakapin ang bawat aspeto ng aming pagkatao. O Panginoon, sa aming paglalakbay, may mga takot at pagdududa na lumalabas sa aming isipan. Ano mga desay mga hadlang na humahadlang sa aming pagtanggap ng mga biyayang ipinagkakaloob mo? Sa mga oras na kami ay naguguluhan, bigyan mo kami ng tapang na bitawan ang mga negatibong kaisipan at palitan ito ng pag-asa at tiwala sa iyong mga plano para sa amin. Itinataas namin ang aming mga pangarap sa iyo at kami ay umaasa na sa bawat hakbang, ikaw ang magiging gabay namin. Sa aming mga puso, kami ay humihiling ng pagpapala sa pamamagitan ng pagsasama-sama. Sa bawat tao, sa aming paligid, sa aming pamilya, komunidad at mga kaibigan, kami ay nagdarasal na maging matatag ang aming ugnayan. Naway maging inspirasyon kami sa isa't isa at sa ating sama-samang paglalakbay, matutunan naming ipagpasalamat ang mga himalang dumarating sa aming buhay. Ang aming pagkakaroon ng suporta sa isa't isa ay nagbibigay sa amin ng lakas at pag-asa, kaya't kami ay humihiling ng pagkakaisa at pagmamahal sa aming mga puso. Panginoon, sa mga pagsubok na aming dinaranas, tulungan mo kaming makita ang mga ito bilang bahagi ng aming proseso ng pagpapagaling at pagpapala. Sa bawat hamon na aming nalalampasan, naway magdala ito sa amin ng mas malalim na pag-unawa at pagpapahalaga sa mga himalang aming natamo. Sa mga pagkakataong kami ay nadadapa, bigyan mo kami ng kaalaman na ang mga ito ay hindi hadlang, kundi mga hakbang patungo sa mas mataas na layunin na iyong itinakda para sa amin.
O Diyos, sa aming mga araw-araw na buhay, buksan mo ang aming mga mata sa mga maliliit na himala na nagaganap sa paligid namin. Help us to appreciate the simple blessings that often go unnoticed. A smile from a stranger, a kind word, or the beauty of nature. Sa mga simpleng ito, matutunan naming maging mapagpasalamat at positibo, at sa bawat pasasalamat na aming binibigkas, naway madama namin ang iyong presensya sa aming mga buhay. Sa huli, aming Panginoon, kami ay lumalapit sa iyo na may buong pananampalataya at pagtitiwala. Alam naming ikaw ang pinagmulan ng lahat ng himala, at sa aming koneksyon sa iyo, kami ay nagkakaroon ng lakas at pag-asa. Naway patuloy mo kaming gabayan sa pagtanggap ng mga biyayang iyong ipinagkakaloob, at sa bawat hakbang na aming tatahakin, naway maging liwanag kami sa iba at maging dahilan ng pag-asa at inspirasyon sa kanilang mga buhay. Amen. O Diyos na makapangyarihan, sa harap mo, kami ay nagtitipon ng aming mga puso at isipan, puno ng pag-asa at pananampalataya. Sa pagtawag namin sa iyong pangalan, kami ay nagtataas ng mga dalangin, humihingi ng iyong pagpapagaling, paglaya at pagpapala. Sa mga pagkakataong ito, kami ay kumikilos na may pagkilala sa mga himalang nais mong ipagkaloob sa amin, at kami ay handang tanggapin ang mga ito sa aming buhay. Panginoon, sa pagsisimula ng aming panalangin, kami ay nagtatanim ng mga intensyon para sa pagpapagaling ng katawan at kaluluwa. Naway mapuno ang aming mga puso ng kaalaman na ang tunay na pagpapagaling ay hindi lamang sa pisikal na aspeto, kundi pati na rin sa emosyonal at espiritual na bahagi ng aming pagkatao. Tulungan mo kaming makilala ang mga aspeto ng aming buhay na nangangailangan ng iyong liwanag at pagmamahal. Sa bawat paghinga, hayaan mo kaming maramdaman ang pagdampi ng iyong mga kamay na nagpapagaling, nagbabalik ng sigla at pag-asa sa aming mga kaluluwa. O Diyos, sa aming paglalakbay, kami ay nahaharap sa mga takot at pagdududa. Itinataas namin sa iyo ang aming mga pangamba, ang mga hadlang na nagiging dahilan upang kami ay mag-atubiling tanggapin ang iyong mga biyaya. Palakasin mo ang aming pananampalataya at bigyan mo kami ng lakas na mapagtagumpayan ang mga negatibong pag-iisip. Naway sa pag-alis ng mga balakid na ito, kami ay makakita ng mga oportunidad na magdala sa amin sa mas malalim na relasyon sa iyo.
Sa aming pagninilay, kami rin ay nananalangin para sa mga pagpapala sa pamamagitan ng pagsasama-sama. Naway, pagyamanin mo ang aming mga ugnayan sa pamilya, komunidad at mga kaibigan. Ipinagdarasal namin ang pagkakaroon ng isang solidong network na magsusustento at magpapalakas sa amin sa aming paglalakbay. Sa pamamagitan ng suporta ng aming mga mahal sa buhay, naway magbukas ang aming mga mata sa mga himalang nagaganap sa paligid namin. Ngunit Panginoon, kami ay nahaharap din sa mga pagsubok at hamon. Sa bawat pagsubok, tulungan mo kaming makita ang mga ito bilang bahagi ng aming proseso ng pagpapagaling at pagpapala. Naway sa mga pagkakataong ito, kami ay magkaroon ng mas malalim na pag-unawa at pagpapahalaga sa mga himalang iyong ipinagkakaloob. Gabayan mo kami sa pag-unawa na ang mga pagsubok ay hindi hadlang, kundi mga hakbang patungo sa aming pag-unlad at pagkakilala sa iyong kabutihan. At sa aming pang-araw-araw na buhay, kami ay nagdarasal na buksan ang aming mga puso sa mga biyaya pun na dumarating sa amin. Hayaan mo kami na maging mapagpasalamat sa mga maliliit na himala na dala ng iyong pagmamahal. Sa simpleng mga bagay, naway makita namin ang iyong mga pagpapala at maging inspirasyon ito upang kami ay maging mas positibo sa aming kapaligiran. Higit sa lahat, kami ay humihingi ng pananalig at pagtitiwala mo sa iyo, O Diyos. Ikaw ang aming pinagmulan ng lahat ng himala. Sa bawat hakbang ng aming buhay, naway patuloy kaming kumapit sa aming pananampalataya na nagbibigay sa amin ng lakas at pag-asa. Sa mga pagkakataong kami ay naguguluhan, tulungan mo kaming bumalik sa iyo, ang aming kanlungan at liwanag. Dahil sa iyong walang kondisyong pagmamahal at mga biyayang ipinagkakaloob, kami ay handang tanggapin ang mga himalang dumating sa aming buhay, ngayon at magpakailanman. Amen. O Diyos na makapangyarihan, kami po ay lumalapit sa inyo ng may pusong puno ng pag-asa at pananampalataya. Sa bawat hakbang ng aming buhay, kami ay naglalakbay sa daang ito na puno ng mga pagsubok at pagsubok. Ngunit kami ay naniniwala na kayo ang aming gabay at kalakasan. Sa pagkakataong ito, nais naming ipahayag ang aming hangaring tanggapin ang mga himalang inyong ipinagkakaloob sa aming mga puso.
Sa pagninilay-nilay sa pagpapagaling ng katawan at kaluluwa, kami ay humihingi ng inyong liwanag upang magbigay ng tunay na kaginhawahan. Naway mapuno ang aming mga isip at puso ng kapanatagan upang mas lalo naming maunawaan ang kahalagahan ng holistic na pagpapagaling. Ipinagdarasal namin na ang aming mga emosyonal at espiritual na aspeto ay maging kaisa ng aming pisikal na katawan, sapagkat sa pagkakaisang ito, kami ay matututo ng tunay na himala na nagmumula sa inyo. O Diyos, sa pagharap namin sa mga takot at pagdududa, kami ay humihingi ng inyong tulong. Ilayo mo sa amin ang mga hadlang na nagpipigil sa amin na yakapin ang mga biyayang inyong ipinagkakaloob. Naway mapawi ang mga negatibong pag-iisip na nagdudulot ng pangangamba at kawalang katiyakan sa aming puso. Turuan mo kaming maging matatag na sa kabila ng mga hamon, kami ay may tiwala sa mga himalang darating. Sa araw-araw na buhay, kami ay nananawagan sa inyo na buksan ang aming mga mata sa mga maliliit na himala na madalas naming nalalagpasan. Naway mapuno ang aming mga puso ng pasasalamat sa mga simpleng bagay na nagbibigay ng saya at aliw sa amin. Sa bawat ngiti ng aming kapwa, sa bawat patak ng ulan at sikat ng araw, turuan mo kaming makita ang mga biyayang dala ng inyong pagmamahal. O Ama, kami ay nagtataas ng aming mga kamay bilang simbolo ng aming pagtanggap sa mga pagsubok na dala ng buhay. Naway maunawaan namin na ang mga hamon at pagsubok ay hindi hadlang, kundi bahagi ng aming paglalakbay patungo sa mas malalim na pag-unawa sa mga himalang inyong ibinibigay. Sa mga pagkakataong ito, kami ay lumalapit sa inyo, humihingi ng lakas at karunungan upang dumaan sa mga pagsubok na ito. At sa huli, aming Diyos, ang aming pananampalataya ay nakasalalay sa inyo, ang pinagmulan ng lahat ng himala. Kami ay nagtitiwala sa inyong kabutihan at pagmamahal. Sa bawat panalangin, kami ay humihingi ng inyong gabay upang patuloy na lumago sa aming espiritual na buhay. Turuan mo kaming maging matatag sa aming pananalig, upang sa bawat hakbang ay makilala namin ang inyong presensya sa aming mga buhay. Sa ngalan ng inyong anak na si Jesus, kami ay nagdarasal. Amen. O Diyos na makapangyarihan, sa iyong harapan, kami ay lumalapit ng may pusong puno ng pasasalamat at pag-asa. Sa bawat araw na dumaraan, kami ay patuloy na pinapalakas ng iyong pagmamahal at mga biyayang walang hanggan. Sa mga pagkakataong kami ay nahaharap sa pagsubok, Naway matutunan naming buksan ang aming mga puso at isipan sa iyong mga himala. Kami ay narito, handang tanggapin ang iyong mga pagpapagaling, paglaya at pagpapala. O Amang Makalangit, sa aming paglalakbay sa buhay, kami ay nagnanais ng pagpapagaling hindi lamang ng aming mga katawan, kundi pati na rin ng aming mga kaluluwa. Naway matutunan naming pahalagahan ang holistic na pagpapagaling, na ang tunay na himala ay nagmumula sa pagkakaisa ng isip, katawan at espiritu. Tulungan mo kaming mahanap ang kapayapaan sa aming loob at ang lakas na kailangan namin upang mapagtagumpayan ang mga hamon na aming kinahaharap. Sa mga pagkakataong kami ay nababalot ng takot at pagdududa, naway ipakita mo sa amin ang liwanag ng iyong pagmamahal na nag-aalis ng lahat ng hadlang sa aming mga puso. Bigyan mo kami ng lakas ng loob upang mapagtagumpayan ang mga negatibong pag-iisip na pumipigil sa aming pagtanggap ng mga biyayang ipinagkakaloob mo. Sa aming pagpapalaya mula sa mga takot na ito, kami ay magtatagumpay sa pagsasagawa ng aming pananampalataya at pagtitiwala sa mga himalang naghihintay sa amin. Panginoon, sa tulong ng aming pamilya, komunidad at mga kaibigan, naway makahanap kami ng suporta at lakas na kailangan namin sa pagtanggap ng iyong mga himala. Ipinagpapasalamat namin ang bawat tao na nagiging bahagi ng aming paglalakbay sa kanilang mga yakap at mga salita ng pag-asa. Kami ay nagiging mas matatag at mas handang harapin ang mga pagsubok na dumarating sa aming buhay. Sa mga hamon at pagsubok na aming pinagdadaanan, tulungan mo kaming maunawaan na ito ay bahagi ng mas malaking plano na iyong itinatag para sa amin. Ipinagpapasalamat namin ang mga pagkakataong ito na nagdadala sa amin sa mas malalim na pag-unawa at pagpapahalaga sa iyong mga himalang natamo. Naway patuloy kaming matutong tumingin sa mga pagsubok bilang mga hakbang patungo sa aming tunay na pagpapagaling at paglaya. Sa aming mga araw na puno ng abala, tulungan mo kaming maging bukas sa mga maliliit na himala sa aming pang-araw-araw na buhay. Ipaalala mo sa amin na ang mga simpleng pagpapala ay dapat ipagpasalamat at pahalagahan.
Sa mga ito, kami ay natututo ng tunay na kahulugan ng pagiging positibo at mapagpasalamat na nagdadala ng liwanag hindi lamang sa aming mga puso, kundi pati na rin sa mga taong nakapaligid sa amin. O Diyos, sa huli kami ay nagtataas ng aming mga kamay at puso sa iyo, nagtitiwala sa iyong mas mataas na plano at kapangyarihan. Sa aming pananalig sa iyo bilang pinagmulan ng lahat ng himala, kami ay humihingi ng lakas at pag-asa. Naway, patuloy mo kaming gabayan sa bawat hakbang upang sa bawat pagkakataon ng aming buhay, aming maramdaman ang iyong presensya at pagmamahal. Ang aming pananampalataya ay nagiging ilaw sa aming landas, nagbibigay ng lakas at pag-asa sa pagtanggap ng mga biyayang ipinagkakaloob sa amin. Magpatuloy ka, O Diyos, na maging gabay at liwanag sa aming mga puso. Amen.